Saan ba kasi si Flor? Wala naman sa office. Logan? Logan? Ano ba? Flor? Flor?
Ah.
Flor!
Oh, Emma!
Bilis!
Ano? Kanina ka pa ba dyan?
Tubig! Pahingi ng tubig. Tsaka ng tuwalya para kay Logan.
Tubig tsaka tuwalya. O sige, sige, sandali lang, sandali lang.
Oo, dali!
Mm.
Sandali, ano ba kasi nangyari?
Lasing!
Ayan, oh. Oh, ito.
Salamat.
Oh, sige.
Sige na, ako na bahala dito.
Wala ka nang kailangan?
Wala na.
Oh, sige.
Inom pa ako.
Ha? Tama na!
Last na lang. Ah. Emma. Ah. Panaginipan kita. Doon sa panaginip ko, sabi mo sa akin, mahal mo ko. At masaya tayong dalawa. Sana hindi na lang ako nagising. <laughs> Para hindi mo ako nakikita ng ganito. Aaminin ko ha. Kaya ko ang lahat, pero ang sakit. Ang sakit pala. Peste itong puso na to. Sana hindi na tumibok tong puso to. Sana tuluyan na ito mamatay para hindi ko na maramdaman yung ganitong sakit. Di ko kaya eh. Emma, dito ka lang, please. Dito ka lang sa tabi ko.
Logan, kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon na alagaan ka bilang kaibigan, hindi ko na kailangang umiwas sa'yo. Sorry kung hindi ko matumbasan yung pagmamahal na binibigay mo sa akin.